Pero sa ngayon, wala pang building yan ha. Soon, tatambakan na yung paligid. Ayan. Ganyan. Magiging pader na yan dito oh. Iwan ko lang. Nakatakot na tuloy. Wala ka nang ma amoy na ano, na fresh air pag nagkataon. Wala tayong magawa. Hindi sa atin ang lupa. Sa kapitbahay. Kaya tiis. Ganyan talaga ang buhay. Ngayon maganda ang paligid. Di ba? Green na green siya. <coughs> Green na green. Sunod na mga araw. Iba na. Ayan, may mga kangkong pa yan dyan. Oh. Dami pang damo. Ay, naku, nakakatakot talaga. Isipin mo na lang. Yeah, guys.